Huli-huli mas mabilis si Abracosa. First layer pa lang siya, ha? Lagyan natin pa para sikat tayo.
Ilang pixel?
Tulong.
Nabubuo na kay Joshua.
Ang ina napasok na LCD lang sa akin.
Ayun din ay, bawal na dumaan eh.
Ay, sorry! Hoy, walang dadaan! Bubuo na kay Barba.
Second layer. Second pa lang siya.
Second pa lang.
Isa, si Joshua nalilito.
Wala yung poster. Nawala yung poster.
<laughs> Ang ganda yung mukha ni Joshua. <laughs> Ang cute eh.
<laughs> Ay, walang dadaan dito ah.
Unang matapos siya papakita sa camera. Lagyan natin ng background music kapag in-edit.
Oo nga no, edit.
Lagyan natin anong maganda ka. English na Tagalog.
Uy, gago. Ano ba kasi mahilig sa sex eh.
God.
Tira-tira naman yung
<laughs>
May sira na naman. Wala yan! Ikaw itong may sakit dyan eh. Bobo ka ba?
With H.
Bobo ka with the letter H.
Ah, ay! Bawal dumaan, sorry, sorry.
Ah!
Ah, bawal dumaan.
Panoorin niyo lang.
Commercial. Commercial, commercial.
Okay, pause, pause.
Huwag mo na ito.
Sige.
Ah!
Wow! <laughs> Mali.
Ulit po siya, pangit ang Rubik ko, Pauling. Sobrang lambot mo.
Tapusin mo na, tapusin mo na.
Hindi eh. Talo na ako eh.
Nga, tapusin.
Japek! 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 Japek!
Japek. Peke.
Yabang na tayo.
Wala pa ka, 44 seconds ka lang.
Ulol, tagal mo. Oh!